Pagmamahal sa mga magulang.
Aking minamahal na mga magulang, sa hirap at ginhawa, kayo'y matatag. Pagmamahal ng lubos sa isa't isa, nagbibigay ligaya sa isa't isa. Tayo'y magkaisa ng walang awayan, sa bawat pagsubok tayo'y magtulungan. Sa inyong mga payo, ako'y natuto, kaya't mula ngayon kayo'y susundin ko. Kayo ang aking inspirasyon sa buhay, aking minamahal na ina at itay. Sa bawat sakripisyong pag-aalaga, salamat po sa inyong pag-aaruga.